Dahil po binigyan niyo ako ng tubig, ma'am, meron po kayo.
Oo.
<laughs> Meron po kayong pamaskong handog po. Galing po sa akin, ma'am.
Ay, ala.
<laughs> Oh. Ito ko man palang kit ne, ma'am, nagtianak ko ne, oh. Oh. Ang pa lang rumrumwar. Dumawat ka pa iti tulong na magin-inuma ka, oh. Oh. Ang init. Kuya pa, pahingi po ng pambili ng tubig. Ano po? Kaya pwede pahingi ng pambili ng tubig. Oh. Ito ko man palang kit ne, mama, nagtianak ko ne, oh. Oh. Ang pa lang rumrumwar. Dumawat ka pa iti tulong na magin-inuma ka, oh. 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 Ate, pwedeng makahingi po ng tubig?
Ha?
Makahingi po ng tubig, nauuhaw po.
Tubig ano?
Tubig, nauuhaw po ako.
Saan ka galing eh?
Diyan po sa daan, ma'am.
Ha?
Diyan lang po sa daan po. Thank you po. Ma'am, bakit niyo po ako binigyan ng tubig?
Ma'am?
Bakit niyo po ako binigyan?
Humingi ka naman ng tubig, ma'am.
Ha? Bale, bale ano po, na social experiment po ako, ma'am. Bale, isang vlogger po.
Ah!
<laughs> Thank you po. Ayan po, kakabsat, may isang kakabsat natin na nagbigay po sa atin ng tubig. Sobrang napakabait po nila. Ayun. At dahil po binigyan niyo ako ng, dahil po binigyan niyo ako ng tubig, ma'am, meron po kayo.
Oo.
<laughs> Meron po kayong pamaskong handog po. Galing po sa akin, ma'am.
Ay, ala.
<laughs>
Thank you, ma'am. <laughs>
Bale, prank lang po. <laughs>
Ah!
Napakabait naman nila, ma'am. Ang bait nila.
<laughs> Thank you, ma'am, sa tubig po. Ayan.
Si sir, no? Si sir nagbigay. Si sir.
Oo, si sir. Thank you din po, sir.
Mag-asawa kayo, ma'am? Oh, thank you, sir. Napakabait niyo, sir. Merry Christmas po.
Merry Christmas, ma'am. Thank you, ma'am. <laughs>
Thank you po. Bye-bye.
Ay, buti na lang binigyan ako ni ate. So, ayan kakabsat, um, may isang kakabsat natin na nagbigay ng tubig sa atin. So, nagsingbit mi ni ma'am kakabsat, kit ni kan nagtidanom ke, dapat ti daldala nga sikog ko ni oh. <laughs> Pero may dati di pinangimulmulaga, dati buksit ko kakabsat sa tigpaiso na, ti, ti kapag paiso na nan sa gaminin ke talagang masikog na ko. O, bali agawid kami kakabsat. So, kadwak gayam ni Boss Ching. May sanga ng kadwa kanya mi kakabsat. So, kakadwak isuda, ket dakil mi nga pagyaman nagsuda kakabsat ta dati kadkadwa nga napan dito ili. So dapat ti lugan da nga nagluganan may. Ayan, tang kami narigatan nga nagbutmotor.